Aries, ang Aries ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapakita ng matibay na paninindigan sa trabaho. Hindi ito kailanman madadala sa mga suhulan o palakasan, sapagkat likas na matapat at may mataas na prinsipyo sa larangan ng hanap buhay. Bawat hakbang ay maingat na pinagpaplanuhan bago isakatuparan upang matiyak ang maayos at sistematikong pagganap sa gawain. Hindi ito mahilig sa mga abala at mas nais na magtrabaho ng tahimik at epektibo. Sa kabila ng pagiging maselan, lalo na sa mga usaping may halong pagyayabang o tukso sa larangan ng pag-ibig, nananatili itong tapat at may malasakit sa pamilya. Laging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, sapagkat para sa Aries, ang tagumpay ay walang saysay kung hindi kasama ang pamilya sa pag-angat. Pagdating sa pananalapi, likas na matipid at mas pinipiling gastusin ang pera sa mahahalagang bagay kaysa sa luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng sipag at dedikasyon sa trabaho. Pagdating sa paghahanap buhay at paghawak ng pera, mahigpit itong umiiwas sa anumang uri ng katiwalian at kalokohan. May takot ito sa karma at naniniwala na anumang masamang gawain ay maaaring bumalik bilang kamalasan. Sa larangan ng trabaho, disiplinado at metikuloso sa bawat galaw. Bawat gawain ay kailangang maayos at walang kapintasan. Hindi madaling magtiwala pagdating sa usaping pinansyal at mas gugustuhing magtrabaho ng mag-isa kaysa makipagsapalaran sa hindi sigurado. Maingat din ito sa pananalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapakita ng mahabang pasensya sa trabaho. Bagamat may mabilis na emosyon, alam nitong unawain muna ang sitwasyon bago magbigay ng reaksyon upang mapanatili ang kaayusan sa gawain.
At hindi ito madaling magtiwala sa mga bagong kakilala at mas pinipili ang tahimik na araw upang maiwasan ang anumang gulo. Dahil sa pagiging madaling menas, mas nais nitong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Sa loob ng tahanan, pinapahalagahan nito ang kalinisan at kaayusan. Hindi nito gustong makakita ng magulong paligid at may mataas na pamantayan pagdating sa kaayusan ng bahay. Pagdating sa trabaho, likas ang katapatan sa pinasok na hanap buhay. Hindi ito mahilig sa palakasan o pabor-pabor at mas pinipili ang magtagumpay sa sariling pagsisikap at determinasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng mahusay na pagpaplano at pagiging wise sa trabaho. May integridad ito at matibay na paninindigan sa anumang pangako, kaya't kung may binitiwang salita, asahan mong tutuparin ito. Sa trabaho, mas gusto nitong kumilos ng tahimik at walang abala. Mahusay itong magtrabaho mag-isa at hindi nangangailangan ng ibang tao upang matapos ang isang gawain. Malakas ang enerhiya nito sa araw na ito, at ang kasipagan ay nagiging daan upang dumaloy ang positibong enerhiya ng swerte sa pamilya. Sa usaping pinansyal, likas na matipid at hindi basta-basta gumagastos sa hindi kinakailangang bagay. Alam nitong bigyan ng halaga ang pinaghirapan kaya't mas pinipili nitong ipunan o ilaan ang pera para sa mas mahahalagang bagay. Sa pagtatapos ng araw, ang pahinga ng katawan at isipan ang pinakamahalaga upang mapanatili ang sigla at lakas para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay maaaring magpakita ng kaunting kawalan ng pasensya, lalo na sa trabaho. Hindi nito gusto ang mga taong mahilig magyabang at nagtatamad-tamad, kaya't maaaring magkaroon ng kaunting iritasyon kung makakatagpo ng ganitong klase ng tao. Sa usaping pera, matibay ang paninindigan at hindi kailanman madadala sa mga panloloko o katiwalian.
Mahalaga sa Leo ang tamang paraan ng pagkita ng pera, isang bagay na hindi nito kailanman isasakripisyo para lamang sa pansamantalang benepisyo. Sa pamilya, likas ang pag-aalaga at pagsisigurong nasa maayos na kalagayan ang mga mahal sa buhay. Mahalaga rito ang kalusugan ng pamilya, kaya't sinisigurong may sapat at masustansyang pagkain sa hapagkainan. Dahil sa pagiging natural na matapang, iiwas ito sa mga walang katuturang usapan at mas pipiliing ituon ang oras sa mga bagay na makabuluhan at kapaki-pakinabang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng pagiging maingat sa pananalita. Hindi nito gustong magkaroon ng alitan sa loob ng tahanan kaya't mas pinipili nitong maging mahinahon at maingat sa pagbibitaw ng salita. Sa trabaho, kilala ito bilang masipag, disiplinado, at matapat sa piniling propesyon. Bawat kilos ay pinag-iisipan at walang lugar para sa anumang kalokohan, lalo na sa usaping pinansyal. Ang disiplina nito sa trabaho ay isang bagay na hinahangaan ng marami, kaya't hindi ito kailanman gagawa ng bagay na maaaring magdulot ng pagkawala ng trabaho. Sa usaping pera, likas itong matipid. Hindi ito madaling maglabas ng pera para sa walang kabuluhang bagay, at mas pipiliing ilaan ang natitipid para sa kapakanan ng pamilya. Ang layunin nito ay magkaroon ng mas maayos at mas matiwasay na kinabukasan hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng likas na kahinahunan sa pakikitungo sa iba. Anumang sitwasyon ang kaharapan, hindi ito basta-basta nagpapadala sa emosyon at mas pipiliing ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan sa mahinahong paraan. Dahil sa kakayahang makinig at umunawa, ito ay magiging tagapamagitan sa mga sigalot na maaaring lumitaw sa paligid, lalo na sa trabaho at pamilya. Sa pera, ay maingat at hindi madaling madala sa mapanlinlang na mga pangako ng mabilisang pagyaman. Mas pipiliin itong pag-aralan muna ang isang bagay bago magpasyang gumastos o mamuhunan.
Ang disiplina sa pera ay magiging susi sa patuloy na pag-unlad ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapakita ng matinding determinasyon at matalas na pangunawa. Hindi ito madaling malinlang dahil sa kanyang likas na kakayahang basahin ang intensyon ng ibang tao. Sa trabaho, magiging matapang ito sa pagharap sa mga hamon at hindi matatakot sa mahihirap na desisyon. Ang pagiging matibay sa prinsipyo ay magbibigay sa kanya ng respeto mula sa mga kasamahan. Sa pag-ibig, maaaring may dumating na pagsubok ngunit hindi ito basta-basta magpapadala sa emosyon. Ang masusing pagsusuri sa sitwasyon bago gumawa ng hakbang ay makakatulong upang mapanatili ang balanse sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng positibong pananaw sa buhay. Kahit na may mga pagsubok, mananatili itong masayahin at puno ng optimismo, na magbibigay inspirasyon sa mga nasa paligid. Ang likas nitong sigla at sigasig sa pagtuklas ng bagong kaalaman ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa trabaho at negosyo. Sa usaping pera, maaaring may dumating na hindi inaasahang gastos, kaya't mainam na maging maingat sa paggastos. Ang tamang pagpaplano at pag-iwas sa hindi kinakailangang gastusin ay makakatulong upang mapanatili ang financial stability. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magiging mas seryoso at tutok sa trabaho. Ang determinasyon nito na makamit ang tagumpay ay magdadala ng positibong resulta, lalo na kung magagampanan ng maayos ang mga tungkulin. Hindi nito hahayaan na masayang ang oras sa walang kabuluhang bagay, kaya't magiging produktibo ang araw na ito.
Sa buhay pag-ibig, maaaring makaramdam ng pagod o pagkabisi, kaya't mainam na maglaan ng oras para sa minamahal upang mapanatili ang init ng pagsasama. Sa pananalapi, mas magiging matipid ito at iiwasan ang labis na paggasta upang mapanatili ang maayos na daloy ng pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng kakaibang pagkamalikhain at pagiging bukas sa bagong ideya. Magiging inspirasyon ito sa iba dahil sa natatanging pananaw at kakayahang magpahayag ng orihinal na pananaw sa buhay. Sa trabaho, maaaring may dumating na hindi inaasahang oportunidad na makakatulong sa propesyonal na pag-unlad. Sa aspeto ng pera, may pagkakataong makahanap ng bagong paraan upang kumita ng dagdag na kita. Ngunit dapat pa ring maging maingat sa mga desisyong may kinalaman sa pera upang maiwasan ang anumang pagsisisi sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ay magpapamalas ng pagiging mapanlikha at sensitibo sa emosyon ng iba. Magiging matulungin ito at mas pipiliing magbigay ng suporta sa mga nangangailangan. Ang pagiging likas na maalaga ay magdadala ng positibong enerhiya sa paligid, lalo na sa pamilya at malalapit na kaibigan. Sa trabaho, mas magiging epektibo ito kung susundin ang intuition. May mga pagkakataong maaaring makaramdam ng pag-aalinlangan, ngunit kung pakikinggan ang sariling damdamin at lohika, mas magiging malinaw ang direksyon na tatahakin. Sa pera, magandang pag-isipan ang mga susunod na hakbang upang masigurong hindi masasayang ang pinaghirapang pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.